Kahapon po, no, ating nakapanayam baby girl, itong si Nanay uh, Maria Nevida Macalintal ng Quezon Province.
Nevida. Oh, yes.
Mabilis lang na backgrounder niya, girl.
Siya po'y fifty-eight years old, nagtitinda po siya ng mga lutong ulam at one K po ang bayad niya dyan sa inuupahan niya pa, para makapagtinda nito pong mga lutong ulam.
Aha.
Meron po siyang anim na anak, meron pong uh, lima po ay babae at isa ang lalaki. Ito pong bunsong anak na lamang ang nag-aaral uh, ngayon, mga kapatid. At sabi nga niya, kung mananalo po ng dalawang libong piso, pandagdag po ito sa puhunan para sa kanyang tindahan. Kasi ang sinasabi niya, meron daw mga parokyano niya na naghahanap ng iba pang lutong ulam, hindi naman daw siya makapagdagdag kasi yun lang ang kaya.
Yes.
Alam niyo naman po sa mga ganyang kaliliit na mga tindahan ng mga ulam, pinaiikot lang po ng mga may-ari niyan yung kanilang kinikitang pera sa pang-araw-araw.
Karinderya. Mm.
So yun sana ang pangarap ni nanay. Pero ngayon, ito na po ang patunay sa kwento ni Nanay Nevida. Papakita niya sa atin ngayon, yes, ang...
Mm-mm. Mm-mm. Girl, yung kanyang unang kailangan daw kasi doon sa field trip ng kanyang anak, no?
Mm,
two five.
Yes, nabanggit niya rin yan, two thousand five hundred para po sa field trip ng kanyang bunsong anak.
Okay.
At eto nga mga kapatid, ipapakita niya sa atin ngayon yung itsura po ng kung saan man yung pwesto ng kanyang maliit na karinderya.
Mm.
Pero masarap ang luto ni nanay ha. Papakita niya rin po itong mga lutong ulam niya, maging yung kanyang bunsong anak.
Okay.
Alam nyo, kahit pa sabihin yung field trip, wag na sumama, pero para sa magulang, kapag kaya, ipipilit po talaga.
Hindi, tsaka yung bata din, kailangan niya yun eh.
Yes. Ito nga may video yung kanyang anak na sabi ay magpapasalamat sa lahat po ng ating Happy Anonymous. Narito uh, mga kapatid, panoorin at pakinggan niyo po itong buhay nila Nanay Nevida.
Ah, magandang umaga po.
Ba?
Ito po yung aking inuupahang maliit na tindahan ng gulay. Yan, yan po yung aking pinaglulutuan. Yan po. Ah, yan po yung aking luto ngayon. Lumpiang gulay, ginisang kalabasa po. Ah, chami, pansit, ah, may bihon, ah, tsaka papayang ginataan po na may sardinas.
Mm. Oo, nagugutom tuloy.
Yan, medyo hindi po maganda yung lugar ko. Medyo um, tuluan po yan. Ah, pag kami po ay naabot ng ulan dito, tumutulo po dito sa may tayo ng lamisa.
Ayun.
Gusto ko po sana lagyan ng konting isolation para hindi po mainit.
Mm.
Napakainit po dito sa lugar na to. Ito ang aking sinigang na isda. Lutong tugi na may giniling.
Sarap.
At uh, may bihon po.
Pansit.
Yan po ang aking niluluto sa umaga, pangtanghalian na rin.
Oo. Ang sarap. Ano yung isa?
Uh, naglulumpiang gulay po ako.
Ay, Diyos ko dahil paborito ko yan.
Ito po yung aking anak na kasama sa field trip.
Oo.
Uh, maraming salamat po sa inyong tulong na ipadadala para po sa kanyang pagsama sa field trip.
Mm-mm.
Ayan, ito yung picture ng uh, karinderya ni Nanay. Sila ay nangungupahan lamang dito.
Yes. At ito yung mga paninda ni nanay.
Ah, okay.
Gan- Ay, ito may sopas siya ngayon. Kanina kasi iba. So everyday nagbabago.
Okay.
Kaldereta ba ito?
Sige.
O ayan mga kapatid.
So, mga kapatid, ah, kahapon po napagtagumpayan na ho natin yung two five para pang uh, field trip po nitong uh, bunsong anak po ni Nanay.
Amen. At ngayon, meron pa po tayong hawak dito na seventeen thousand five hundred galing sa ating mga Happy Anonymous.
Okay. O sige. So, tawagan natin si Nanay ha. Habang tinatawagan po kahapon, kasi nga ang sabi ko sa kanya, twenty mil ang napag-ipunan ng ating mga Happy Anonymous. Para ho naging twenty mil, apat na libo galing kay Happy K, apat na libo galing kay Happy Daddy, apat na libo galing kay Happy Kabalen, dalawang libo kay Happy Man, dalawang libo kay Happy Davaoeño, dalawang libo kay Happy Seminarista, two K galing kay one one. Ang total nga po niyan ay twenty mil. Yung pong two five atin na pong pinauna pambayad sa field trip. Alright, ngayon tawagan natin ulit si Nanay. Nanay, maganda umaga po.
Magandang umaga po, Sir Ted, uh, Ma'am Chacha.
<laughs> Mm-mm.
Morning.
Magandang umaga po.
Good morning. Mukhang ang sarap maglu ang sarap magluto ni Nanay.
Opo.
Saan ba kayo natuto magluto, Nanay?
Eh, kasi po, sir, nung pong maliit pa ako, mali, mahilig po akong uh, gumaya-gaya do sa ate ko na magaling magluto. So, doon po ako natuto, sir.
Mm, at oo. Sa, sa lahat ng mga niluluto ninyo, ano ang inyong specialty, Nanay?
Ah, ano po, sir? Ah, lumpiang ah, gulay po at saka po laing na gabi at saka laing na kangkong, sir.
Ang sarap.
Okay. Yung pong lumpiang gulay ninyo, ito ba yung lumpiang gulay na may sauce o, pi, o yung pinirito na lumpiang tauge?
Ah, lumpiang, sir, ito po ay walang gumagawa nito. Ako pa lang po. Lumpia pong papaya po ito at saka carrots lang, sir, na nilahukan ko ng masarap na ingredients.
Ah?
Ang sarap.
Ah, ano ang sausawan niya? Meron ba sausawan o wala?
Yes po, yes po, sir. Suka po na ginawa ko pong atsara.
Nagugutom tuloy ako. Parang nagugutom
Ang sarap.
<laughs>
ako bigla ngayon. Ha? Anyway, sige.
Oo.
Nanay, nakita po namin ang inyong karinderya. Palagay ko po naman, wag, wag na kayo lumipat kasi baka, pa nag, baka kayo paalisin pa eh pag hindi niyo po lupa iyon eh.
Opo. Opo, sir. Opo, sir.
Okay, sige. So, uh, wala na ho kayong gasol. Ubus na.
Wala na po. Kunting-kunti na lang po. <laughs> Kanina po ay patay sindi na.
Ah, sige. Okay. Inyo na ho bang natanggap yung two thousand five hundred?
Opo, sir. Salamat po dun sa ano, sa nagpadala din po. Salamat po sa Anonymous na nagpadala po kung sino man po siya.
Okay, sige. Ganito, nanay, ha?
Uh, sa inyo po, sir.
Sige, ganito po, nanay, ha? Okay, sige. So, ang kailangan nyo kamo nyo, pambili nyo ng gasol, di ba? Eh, pang-refill lang naman yan, may tangke na kayo.
Opo, sir.
Kailangan nyo ng pampaayos para hindi na tumulo.
Opo.
Okay?
Opo, sir.
Okay. Kailangan, ke, ke,
Opo, maghahanap na po ako na mag-aayos.
mm, kailangan nyo din po ng bagong mga gamit panluto.
Opo, sir.
Okay. Kailangan nyo rin po ng puhunan.
Gusto ko po. Ay, sana po.
Okay, sige.
<laughs>
Ganito nanay ha. Ganito. Okay. So, nakatanggap na po kayo ng two thousand five hundred. Oo.
Opo.
Maliban po sa two thousand five hundred na yan, ngayon po, sabi ko kahapon, twenty mil, di ba? So, meron pa ho kayong seventeen thousand five hundred.
Opo, sir.
Ngayon po, bu- uh, po, bubuuin namin ito kasi si Happy Classmate nagpadala ng tatlong libo.
Opo, sir. Salamat po.
So, ang tatanggapin po ninyo pahabol ay twenty mil quinientos, twenty thousand five hundred pesos.
Ay, salamat po, sir. At nadagdagan po yung aking magiging kapital.
Opo.
Salamat po din doon sa nagdagdag.
Opo. So, again, ha?
Sa lahat na po ng Anonymous.
<laughs> Ang gusto namin makita ito.
<laughs> Talaga po.
Oo, kung paano niyo ho palalaguhin tong inyong hanap buhay na
<laughs> Opo, sir.
Good luck,
ito.
Sana po.
nanay.
Gusto ko po nga magdagdag ng mga paninda, sir, kasi magpapasko po. Kailangan po yung mga bibili ng ano, hindi lang po yung mga pagkain. Yung
Mm-hmm.
Mm.
po mga kailangan ng mga bata na bibili. Daanan po kasi itong aking pwesto.
Mm.
Oo, tsaka yung lalagyan ho ninyo ng ano, naka, alam niyo ho, pakita niyo ho sa amin yung pag-unlad niyan kasi gusto ho
Para mas maganda, 'no? Oo.
Opo, sir.
namin magkaroon kayo ng mga gamit pa dyan. Kung sakasakali po, ayaw ko, mang, ayaw ko mangako, ah, pero kapag ho ninyo ginamit, sa tama itong twenty thousand five hundred, malay po ninyo, baka ho, mas lalo pa natin paunlarin yan.
Opo, sir. Yes po. Opo, sir.
Mhm.
Yes po, sir. Gusto ko po nga sana malagyan ito yung para po bang may bubog na ano. Ipagawa ko po dun sa maggagawa kasi para po yung aking pangulam ay kahit nabubuksan, hindi po dapuan ng mga insekto.
Um, oo, yun.
Ah, yung
Okey yun.
Opo.
ano,
Yung parang estante na salamin, alam mo yun?
Opo, yan. Opo, sir.
Oh, yung lagayan
Opo.
okay, sige, sige, eh.
talaga para bubuksan na lang ni nanay, safe yung mga ulam sa loob.
Opo.
Hindi yun, okey
Opo.
Eh, sige, hindi, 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 hindi,
yun nanay. Sige, abangan namin 'yan.
Opo.
well, ala, hindi, ganito na lang, ganito na lang, sige ho.
Sige po, sir.
Ah, para mabili nyo na ho yun, sasarado ko na ito sa twenty-five mil.
Yun!
Ay, salamat po, sir. Talaga pong nakaka-amaze po talaga yung mga nagtutulong sa mga kagaya po namin. Talaga po, naiiyak po ako sa saya.
Eh, ako'y naiiyak din lalo.
Maraming salamat din po.
Opo, opo. Sige, sinarado na po ito para maging twenty-five mil, sabi ni Happy K. Sige, buuin na natin ito para bumili na ho kayo ng estante.
Sige po, sir.
Yes.
Okay.
Opo, sir. Ipa- pupuntahan ko na po pagka natanggap ko po yung maggagawa dito sa kalapit namin. Ipasusukatan ko na po yung ano, paglalagay ng istante.
Ayan. Ay. Ay, ano ay. O, sige. Opo.
Mm, para mas oh, para mas dumami pa parokyano niyo.
Yan po, sir. Salamat po.
Good luck po, nanay. Abangan po
Mm.
Ay, opo, sir.
namin ulit yung update niyo.
Salamat po, Ma'am Cha, at sa lahat na po ng Anonymous. Kayo po din, sir. At sa una po sa Panginoon po, talagang Ibinibigay po niya yung kailangan po ng aking anak na nag-aaral.
Amen. Oo.
Gusto ko po talaga makatapos din siya kasi siya na lang po yung bunso, sir.
Oo, tsaka napagtapos niyo po lahat ng anak niyo. Hello? <laughs> Alam niyo, dapat bigyan kayo ng medalya kasi...
Opo, sir. Sa,
Oh, amen.
Napagtapos sa marangal na paraan.
Amen.
Walang tinapakang tao.
um, hindi lang naman po ako, sir, ang gumawa nito. Kami po mag-asawa.
Opo.
Yes
Siya, siya
Opo.
po.
po ay uh, kahit anong hirap po talagang ginagawa po namin, kahit walang ulan po.
Mm.
Minsan nagpalengke po kami, wala pong, wala pong ano, wala po, sir, umuulan.
Mm.
Basta po dadating ang mga pangarga namin ay
Opo. Ano sabi ng mister ho ninyo dito po sa inyo pong tinanggap ngayon na biyaya?
uh, mas masaya po siya, sir, kasi makakatulong po talaga doon sa aming pamumuhay habang uh, nag-aaral po yung aming mga anak na hindi ka po kami aasa sa tulong ng mga anak.
Mm-mm.
Siyempre may mga hanap po, may mga trabaho na rin po sila.
Mm-mm. Opo. Ang bait ng mag-asawang ito, tsaka ano.
May mga may mga ano po, may mga pamilya na rin po.
Isipin. Ganyan ang mga senior, di ba?
Amen.
Kahit na pinagtapos yung mga anak, ang gusto nila, hindi kami maging pabigat.
Amen. Hindi pa, hindi pa senior ito. fifty-eight pa lang eh.
Ay, pa-senior.
Oh yeah.
Ayaw nila maging pabigat dun sa mga bata.
Opo. Okay.
Oo nga po, sir, gusto namin pong sarili po namin yung aming uh, ikabubuhay.
Mm-mm. Mm-mm.
Mm-mm.
Oo. Lahat ng inyong anak na yung lima, napagtapos nyo sa college, no?
Tapos ng college.
Opo, sir.
Amen. Galing.
Yung pong babae, katatapos pa po ng teacher, kaya lang wala pa po siyang trabaho din. At kailangan pa po ng mga items bago makapagturo.
Ah, oo
O, na, na,
<clears throat>
nga.
nakakuha na ba siya ng Teacher's Board exam?
Yes po, sir. Kasi papasa pa po.
Ah, nakapasa, nakapas, nakapasado na?
Nito pong March. Opo, sir.
Congrats, nanay!
Oh.
Yung una pong,
Ano pa daw pong, mm-mm. Ano pa daw kailangan ng anak nyo? Bakit daw po hindi pa makapagtrabaho?
Hmm.
ay siyempre po, yung pag-apply po, uh, pag-apply po niya ay inaano po yung, kasi bagong panganganak po siya, na cesarean po, sir.
Hmm. Ah. <coughs> Ah, okay, okay, sige.
Mm-mm.
Pero, nanay, dapat bigyan, dapat bigyan kayo ng premyo.
Galing. Oo, sabitan ng medalya.
Opo, ito.
Correct.
Si Lord na lang po, sir, ang bahala sa nangyari pong ano, basta masaya po ako kasi sila po kahit malalayo yung iba, alam ko pong maayos yung buhay nila.
Mag-asawang ito na pag... <laughs> Eh. Oo, oh.
Ay, nakaka-touch naman si nanay.
Opo, deserving talaga ni nanay itong pagkakataon na makatulong tayo sa kanya.
Nanay na nanay. Amen, oo.
O sige nanay, eh, muli kaming tatawag. Meron na po kayong update dyan.
Opo, sir.
Opo, sige.
Salamat po.
Magpasalamat kayo sa lahat ng nag-ambag-ambagan para po sa inyo.
Opo.
Sige po, Nay.
Opo, sir. Salamat po sa lahat ng mga anonymous na nag-ambag-ambag para po mabuo yung tulong na uh, kailangan po ng aking pamilya, ng aking anak na bunso para po matuloy-tuloy yung pag uh, sustento namin sa kanya habang siya nag-aaral at wala ng trabaho. Maraming maraming salamat po sa lahat sa inyo.
Mm.
Hindi ko man po kayo nakikilala eh. Ah, lubos po yung pasasalamat ko at ang Diyos na lang po ang bahalang muli po magbabalik sa inyo ng anuman pong naitulong niyo sa mga kagaya po namin.
Mm.
Salamat po sa inyo lahat.
Amen. Sige, salamat din po. Salamat po, nanay, at muli kaming tatawag ano ho, pagkatapos po ng ating pong uh, ugnayan na ito.
Sige po, sir. Salamat po.
Thank you and mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.